Ang sarap dito, guys. Ang lamig. Whew. Mamaya tatalon na ako dito. Swimming pool.
Yun, no?
<laughs> Ang sarap dito, guys.
Tarsier na tarsier, ah.
Para akong nasa ano, taas ng swimming pool.
Ay, nahulog!
<laughs> Finally! Nakabalik na ulit ako after two years ng pandemic. Ngayon, babalik na ulit si Wincastro sa pagbablog. Di ba? How so sweet, di ba? Sa biyahe ni Wincastro. Sa ngayon, ang gagawin natin guys is pupunta tayo ngayon sa Nasugbu, Batangas. At kasama natin yung mga tropa natin na mga Grab na mga taga F T. Sila yung mga tambay dito sa may lower terraces, sa may baba. Di ba? Sa may Jollibee, McDo, et cetera. Abangan ninyo guys ha. Sana mag-enjoy kayo. Especially sa mga kaibigan natin Grab, para sa inyo to.
Nagpagas muna si Tropa. Ayan. Sa mga kaibigan natin sa F T. Uh, shoutout sa lahat ng mga Grab natin sa lower F T. Yan. Mga kasama ko ngayon sa lower F T. Diba? Enjoy, enjoy lang. Na may R S sa atin lahat. Yan. Sa mga hindi sumama, okay lang. Marami pa naman next time eh. Pero sayang, sana sumama kayo kasi bihira na itong ganitong pagkakataon. At syempre, well documented natin kasi iba-vlog natin ng bonggang-bongga. Yan, pupunta na kami! Let's go! <laughs> Time check, pagka alas tres pa lang, mga kapatid. <laughs> Ah, sana pagdating ng uh, alas sais, nandun na kami sa Tagaytay para masaya buhay namin. Siyempre may backride tayo si kapatid na Lin. Hindi ko alam kung ano na kalalabasan ng output ng video na to, pero sana mag-enjoy kayo. Sa mga hindi sumama. <laughs> Ayan guys, nasa Sampaloc na tayo. Update, update lang. Ay, ay, Diyos ko. Namiss ko bigla itong ano, Sampaloc. Marami akong memories dito kasi dito ako lumaki eh. Especially dito sa may bandang Espanya, sa may U S T. Diyan ako tumira talaga. Umalis lang ako dyan, nineteen ninety-eight. Nakakamiss, my God. Yan na, U S T na tayo! Woo!
Yan, yan. Ito U S T. Diyan ako lumaki. Dito ako ano eh, tambay. Yung mga panahon ng nineteen nineties na umuulan, na nagbabaha hanggang bewang, dito kami nun. Ayan. Yan. Diyan, diyan kami rin, no? Sa may Shakey's. Papasok dati. Yun, oh. Hinahanap, hanap kita, Manila. Yan, nandito tayo sa may Quiapo. <laughs> Sa'yo. Quiapo Church. Yun. Di ako marunong bumangking.
A few moments later.
So, yun na nga guys. Uh, right now, siyempre nasa Tagaytay na tayo ng bonggang-bongga. Eh. Mga tropa natin sa Grab. Ayan. Ay, nalaglag yung mic.
Push date ako ah.
<laughs> Yeah, ito Marshall natin. Pangalan ko ulit, pre?
Darius.
Darius. Ikaw, pare ko eh. Pare Clary.
Lari, Lari.
Oo. Ito yung mga malulupit sa terraces. Sila yung mga talagang malayo pa lang may booking na. <laughs> Pinang ika nga, pinanganak pa lang yung nanay niya habang nagle-labor. Habang nagle-labor, may booking na. <laughs> Oh, pare R J, kumusta?
Ayun, pagod. <laughs> Pagod na siya.
<laughs> Pagod na siya, siya yung nag-drive.
<laughs> Pagod na siya.
Ayos guys, ang lamig.
Alam mo, sarap dito sa Tagaytay. Di ba? Talagang ano na eh, balik normal na eh. Tapos na pandemic, so enjoy, enjoy na tayo, di ba? Eh, siyempre, si, hindi ito mangyayari kung hindi dahil kay Pres. Kaya na, Pres.
Ay!
Enjoy ba?
Ay sa inyo, okay.
Enjoy?
Ah, naisakatuparan na ang uh, matagal na pinapangarap ng batang to.
<laughs> Yo, guys. <laughs> Titikman natin ngayon yung pares ng ano, eh, Tagaytay, no? Titignan natin kung may kapagkakaiba pares ng Tagaytay at pares ng Fairview Terraces. <laughs> Malay mo, may pagkakaiba kasi balita ko, super superb daw talaga. Talagang bonggang-bongga raw talaga yung pares nila. Tingnan natin kung may pagkakaiba. Ito guys ang pagkakaiba. Ang ganda ng itlog nila. Oh. Sa Maynila, hindi ganito ang itlog. Pero dito makinis, oh. Oh, di ba?
Mukhang kalalabas lang.
<laughs> Kaya lang parang ang liit ng itlog nila, no? Ayun na.
Lang ako kasi naukay ako sa pag-iikot eh.
Aba, masarap nga, masarap. Panalo, panalo. Ah, uh, ang sarap ng pares dito, parang adobo.
Kain na ng kain laro, no?
Wala pa rin naman sa
Hmm. Nanalo. Ito kagandahan dito kasi sa ano, eh, Tagaytay, habang kumakain ka ng mainit na sabaw, malamig. <laughs> Pininibago kasi, dalawang taon ako mahigit hindi nag-vlog eh. Pakiramdam ko nagsisimula ulit. Ito pa guys, ang pagkakaiba sa Tagaytay. Sa Manila wala akong nakita masyadong ganito eh. Dito sa Tagaytay, may ganito. Ano ba tawag dito? <laughs> Ba't parang may luyang, may, may luya ba talaga pares? Mm. Ang laki ng, guys, ito kaganda sa Tagaytay, ang laki ng luya ng pares. Manila, unti lang eh.
Five minutes later.
All the choices you made, did you make them again, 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 again? All the lies that you told, did you believe in them? All the choices you made, did you make them again, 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 again? All the lies that you told, did you believe in them? Again, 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 again.
Five minutes later.
Okay guys, nandito na tayo sa hometown namin. Sobrang lapit na. Yan, yan, dyan tayo. Ito, sementeryo. Ayun. Dito na kami. Welcome, Bukana. Eh, kamag-anak ko itong mga to eh. Oh, di, dito, dito, sunod kayo. Dito na, dito tayo. Dito na. Eh, dito na kami. Yan, dito na kami. <laughs> Namiss ko to bigla. Ayan. Nasaan na ba yung bahay namin din eh? Ayun, dito kami. Ayan. Ayan, ayan. Yun!
Nandito na kami. No, pare ko eh. <laughs> Ito, actually first time ko lang ito nakita eh. Napuntahan tong bahay ni Erpat.
Ito, ito, ito pa lang yung bagong to.
Oo, bago. Yeah, yung mga... Alright!
Hello guys, shout out!
A few moments later.
Ang sarap dito guys. Ang lamig. Mamaya tatalon na ako dito. Swimming pool.
Yun, no?
Ang sarap dito guys.
Tarsier na tarsier ah.
Para akong nasa ano, taas ng swimming pool.
Ay, nahulog!
Load, load,
Load!
Sige na.
Ay, nahulog!
Alan, ano masasabi mo?
Ayos, ayos. Kulang sa tulog, namumula mata ko.
Ay siya.
<laughs>
Zombie.
Donkey ka, no?
Nakakasyabu eh.
Si Idol, oh.
Jiu-jitsu yan, jiu-jitsu.
So far, so far so good.
Okay ba? Okay?
Okay.
Uh, tol, pagtapos natin kumain, tignan mo yung papaliguan natin, panalo. Yan, yun na tayo maliligo. <laughs>
Plus one. <laughs> Plus one.
Oy, maraming salamat at uh, naisaktuparan.
President. <laughs> Alam nyo, ang pinaka nakakamiss sa probinsya na wala sa syudad o sa Manila, eto siya. Di ba, bongga, di ba? Di ba? Nakakatuwa lang, promise. Ayan, sineset up namin mamaya, food trip kami. Diyos ko, ang daming pagkain, my God. Diyos ko, may pinapaitan, may higanting dalag. At balita ko, later, abangan ninyo, maglilimas kami. Kukuha kami ng maraming dalag at hito, tilapia. Kaya sana matuloy. Promise, maki-enjoy tayo ng bonggang-bongga.
Hindi, lilipat na yan mamayang araw na yan.
Grabe. Ang dami ko nakain, nabusog ako. Ang sarap ng ano, ng dalag, promise. Grabe. Bihira ako makakain ng ganyan talagang dito na sa probinsya. Especially kasi kaya masarap, fresh. Di ba? Pero yun ang inaabangan ko. Kaya ma, Eileen, abangan ninyo, magpapadala, magdadala ako ng isda bukas pag-uwi.
Can you give me what I need? Just give me what I want, baby. Can you give me what I need? Just give me what I want. Just give me what I want. Give me what I'm looking for. Just give me what I want, baby. Just give me what I want.
Pare, ano ba yan? Karami naman yung dala. Patingin!
Ito'y dalag utoy.
Ha?
Ito'y dalag ng Batangas.
Oh, oh, karami patingin! Oh, oh, karami ah.
Sabihin mo dun sa mga nagiinom eh, mag pauling na.
Five minutes later.
Malayo ang tingin.
Grabe, oh, legit, legit.
Legit. Saan? Ah, swerte? Swerte ng mama, nakapulot ay isang daan. <laughs>
Meron pa tayo, meron tayo pang merienda.
Ayan, napulot niya. Napulot niya, napulot niya talaga, guys. Ayan, ayan. Finally, after two, three years na hindi ako nakapagdagat, nakabalik na ako dito sa Nasugbu. Di ba? Ang lapit lang eh. Ito nga yung sinabi ko sa mga tropa natin, tropa natin sa Grab, na napakalapit ng dagat. Walking distance na literal. O, di ba? Ayan na siya. <laughs> Dagat is life. O, di ba, bongga? Chill-chill lang kami. Nakainom na kami. Ang kagandahan nito sa lakad namin, guys, hindi lang basta dagat eh. Kanina nature trip, di ba? Food trip, inom sa ilalim ng puno. Ngayon naman, ligo sa dagat. Which is, ang tagal namin hindi ginawa. Especially ako, di ba? Alam naman natin na nagkaroon tayo ng pandemic hanggang ngayon. Pero medyo lumuwag na ngayon. So, bongacious. Eto na siya. Dagat is life!
The next day.
Break time! What's up? Yeah, Win Castro again. Siyempre, nagbabalik. Nasa Kaybiang Tunnel tayo. Kasama natin yung mga tropa natin sa F T. Sa may lower. Diyos ko. Ah, dito kami tambay lang forward, di ba? Kamusta naman? Okay ba? Happy?
Ayos, masaya. Ah, ang ganda ng daanan.
Ah, di ba? So, ah, ah, siyempre, ah, winner, di ba?
Pangit, pangit. Pangit yung isa. Pero maganda yung daan.
So, abangan nyo. Maraming salamat sa mga nangyari ngayong araw na to. Pauwi na kami ng Maynila. At sana mag-enjoy tayo ng bonggang-bongga. Siguro, abangan ninyo yung mga next video natin, especially sa mga biyahe ni Win Castro.
Salamat sa Lower F T Family at sa Family Oriondo dito sa Nasugbu, Batangas. Salamat kasi sa walang uh, sa, sa mainit na pagtanggap niyo sa amin dito. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo.
Handa na ba kayo?
Sa biyahe ni Win Castro!